Hello mga kaibigan, share ko lang yung karanasan ng Camino de Santiago. Itong mahabang pilgrimage na nine hundred kilometers, forty days walking whole day uh, para mapuntahan ang uh, pilgrim site na Santiago de Compostela, yung, uh, yung libingan ng Apostol Saint James na nagpadala ng pananampalataya sa Espanya at mula Espanya ay dinala ang pananampalataya sa Pilipinas. Uh, day one was terrible, <laughs> the most difficult. twenty-eight kilometers, paakyat pa. Uh, tinawiran namin ng kabundukan ng uh, Pyrenees. At yun ay napakahirap, napakataas, napaka-challenging, napakahirap uh, yung first day. Uh, masakit ang lahat ng muscles, lahat ng buto, lahat, lahat, lahat. But very fulfilling na yung hindi mo akalain na kaya mo, kinaya mo pala. Day two, naligaw pa kami. So sa mahabang lakad, nadagdagan pa ng eight kilometers dahil kami ay naligaw. To the point na umabot at twenty plus kilometers ang nilakad namin. Um, two reflections. On day one, importansya na mayroon kang patutunguhan. When you know you are going somewhere, yung pain ay naging makabuluhan. Ini-endure mo yung pain, basta alam mo na may patutunguhan. When we know that we are going to Saint James, Santiago de Compostela, lahat ng pain ay may bagong kabuluhan. So pain has only uh, meaning kung may purpose. Day number two, big reflection is see the signs na pinadala ng Diyos. Feel the signs. Be attentive to the signs. If you are very distracted in your life, you miss the signs. Yun po nangyari sa amin kanina at nadagdagan ng walong kilometro sa aming paglalakad. Be careful and attentive and, um, and, and prudent in searching for the signs. Sa mga susunod na araw, ikukwento ko pa, we have forty days of walking together patungo sa Santiago de Compostela. As they say here, buen camino.